Okay, balik tayo sa 13-month pay kasi mayroon pa rin nagtatanong dito tungkol sa 13-month pay at syempre entertainin natin yung may mga tanong. Yung mga hindi nagtanong at nag-alam-alaman, di hayaan natin sila. So syempre, kaya itong mga nagtanong itong mga ito kasi nga ibig sabihin wala silang idea. So 13-month pay. Ito ang tanong galing kay Kyrie James. Sabi niya, tanong lang po sir, paano kung hindi nagbigay ng 13-month pay? Anong gagawin at saan pwede magreklamo? O di ba? Sabi sa inyo, mayroon tayong mga ka-59 na kailangan natin tulungan at i-assist. At dahil mayroon pong mga ka-59 tayo na hindi talaga rin alam yung kanilang trabaho or mga gagawin pag sila ay naargabyado. So medyo sa ngayon at napanood nyo naman yung isang congressman na talagang todo suporta din sa ating mga pag yung mananarbaho na katulad natin na ordinaryong Pilipino dito sa ating bayan. At yun nga, tayo yung mga naapi, ika nga ano ng ating mga kumpanya na hindi nasasahuran ng tama at hindi nabibigyan ng benepisyo ng tama. So ayan, at itong mga nagtanong na ito, siyempre entertainin natin kasi nga kumbaga sila yung mga walang alam doon sa mga situation or sa sistema. So, kaya ini-entertain natin. Kaya sa mga may alam na, stay put na lang kayo dyan. At maraming salamat sa inyong pagpapanood ng ating mga video. Pero, dalawang nagtanong ito, pero ganun pa man, marami yan. Dalawa lang napili natin at pagsabay natin silang sasagutin para maituro natin kung ano ba o saan ba dapat magreklamo kapag halimbawa, mayroong mga benepisyo na hindi natin natatanggap. So ito naman yung isa galing kay Jitro Pacos Rillo na kung saan halos same sila ng katanungan. Kaya pag-isahin natin yung kasagutan dito sa kanilang mga katanungan. Na kung saan sabi niya dito, "Sir, tanong ko lang po, paano po pag walang 13-month pay na binigay sa amin ng agency, ano po ba ang pwede naming gawin?" Okay, so pagsabayin ko na, isahin ko na lang yung sagot, no? Pero siyempre sa ating pagbabalik, pakisuporta muna yung ating channel. Pakipuntahan nyo lang yung ating YouTube channel. Punta sa YouTube, then isearch si Kuya Isko Official. Ayan. At siyempre, mayroon tayong isang channel pa na kung saan yung Gwapong Biyahero TV. At siyempre, itong ating Facebook na ito, maraming maraming salamat dahil medyo tumaas na yung mga views natin. Charles Francisco. Kaya tayo ay 19,000 na followers na. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-follow. At siyempre sa mga nag-like at nag-share ng video, lalo na sa mga nag-share ng video. So sa mga susunod na video, magpapagames ako. I-announce ko uli yung ano, hindi pa ito start up, pero i-announce ko uli na kung saan bawat mag-share is kukuhain ko at irarapol natin, mananalo ng 500. So yun yung gagawin natin sa susunod. So ganun pa man, sige, pagpatuloy natin yung video at pagpatuloy natin, sasagutin na natin itong katanungan ng ating dalawang ka-59. Unang-una mga ka-59, hindi lang 13-month pay ang kailangan natin alamin sa ating trabaho kung ito'y natatanggap ba natin or hindi. SSS, Pag-ibig, PhilHealth, lalo na sa PhilHealth ngayon na napakalaking kaltas. Actually, mas malaki siya kaysa Pag-ibig at saka sa SSS.
ang PhilHealth na kung saan hindi natin usually talaga nagagamit. So isa sa mga na-issue yan sa mga nakaraan dahil nga dito sa nangyaring kumbaga maraming korupsyon na kung saan ang laki ng kaltas sa mga empleyado na tulad natin, pero hindi naman natin usually nagagamit. Pero hindi naman natin hinihiling na magamit dahil magagamit natin yan pag tayo ay na-ospital. Pero halimbawa, pag hindi ka na-ospital sa buong ilang taon, is hindi mo talaga siya magagamit. Kaya ang tanong, saan napupunta itong nasabing pinabayad natin sa PhilHealth na napakalaki? 300 plus na mas malaki siya dihamak sa Pag-ibig at saka SSS. So yun ang sagot na natin dito sa katanungan is actually, mga kababayan, mga kaibigan, lalo sa mga ka-59 natin na talagang hindi pa nila alam. Although, pag ikaw ay legal na security guard, ikaw ay lisensyado, ikaw ay trained guard, pero naka-duty ka sa isang agency at hindi kumpleto yung iyong benepisyo, wala kang SSS, wala kang Pag-ibig, wala kang hulog ba? Kung saan kinakaltasan ka ng mga kung ano-ano pero hindi ka naman kumuha. Tapos dito sa kaso na ito, walang 13-month pay, no? At sa mga kaso na yan, mayroon tayong tinatawag na DOLE o kaya NLRC na kung saan sila yung ating kumbaga kakampi, sila yung ating pwedeng lapitan kapag tayo ay may problema sa mga nasabing agency. So kung napapanood niyo yung kay Tulfo, kay Senator Tulfo nakaraan, na kung saan binisita ni Senator Tulfo yung DOLE at talagang nakita yung problema na kung saan kaya nakakalusot itong mga agency na mga manluloko ng mga tao dahil nga sa kanilang sistema na kung saan pumapasa yung mga agency na hindi naman dapat. So doon po nagkakatalo. So ngayon siguro baka mababago yan sa mga susunod na taon kasi nga kumbaga yung isang congressman at nagpupursige pagtulong sa ating mga kababayan na mga mananarbaho or sa ating mga katulad sa ating maliliit na mamamayan. At si Senator Tulfo naman, tinutukan naman niya yung opisina ng DOLE na magawa nila kung ano yung kanilang trabaho na kung saan yung pag-inspeksyon sa mga opisina ng DOLE at ma-aksyonan yung mga reklamo ng tao. So first, mga ka-59, ang ating gagawin pag kayo may problema sa inyong opisina, siyempre, ang unang-una, huwag kayong matakot. Karapatan natin makipag-usap. So unang-una, huwag kayong matakot. Ang gagawin lang natin is makipag-usap tayo sa opisina. Unang-una, gagawa nyo ng letter kung ano yung inyong mga complaint. So yun po yung ating gagawin para recorded siya. Gagawa kayo ng sulat kung ano yung inyong mga complaint. Papirmahan ninyo, ipareceive ninyo kung kanino man, basta sinong officer na taga-opisina, kahit sino, basta receive nung taga-opisina ninyo.
Ngayon, at least ulit-ulitin nyo lang. Ngayon, pag talagang hindi sinagot or walang sagot na maganda yung inyong sulat, ay mayroon na kayong way para magpunta sa DOLE or sa NLRC para itaas yung inyong reklamo kasi hindi na aksyonan ng inyong opisina. So, ganun kasimple. So, huwag yung direkta kaagad sa DOLE. Kailangan dadaan muna kayo sa opisina, makipag-usap muna kayo. Ngayon, pag halimbawa, hindi talaga na-aksyonan or walang result na maganda yung inyong problema is may karapatan na kayo or karapatan naman talaga natin lahat yan na kung saan mayroon ng, kumbaga, ang ano lang dito, tamang ano is may way na kayo para magpunta sa DOLE or NLRC. So tandaan natin yan, pwede nyong i-search yan, DOLE, DOLE or NLRC. Yan yung mga pupuntahan natin bilang isang mananarbaho or sa ating mga maliliit na mamamayan. So wala tayong ibang kakampi kundi sila. So sa ngayon, medyo tinutukan ng ating mga opisyal ng gobyerno yan, kaya siguro naman lahat ng nagre-report yan o nagsusumbong is papakinggan na tayo. So yun yung sumbungan natin mga ka-59 kung kayo ay naargabyado. So mayroon tayong mga ka-59 talaga pala na hindi alam kasi katulad nga nito, mga nagtatanong sila sa atin. So ngayon naman, doon naman sa mga nagmamarunong lang is walang problema doon, nasa inyo po yan. Kasi nga hindi naman natin hawak ang ating mga sarili-sarili, kanya-kanyang buhay tayo. Kaya kung kayo ay nagmamarunong, nasa inyo po yan. Pero dito kay Kuya Isko Official, ang ating mga tinuturo dito is katotohanan at tama, at hindi tayo nagtuturo dito ng kalokohan at lalong hindi tayo nagtuturo dito ng mali. Maraming vlog, maraming nagbablog na security, pero yung karamihan dyan is kalokohan. Tayo dito is hindi. Seryoso tayo dito kasi nga gusto natin makatulong sa ating mga ka-59 na kung saan marami tayong mga ka-59 na walang alam talaga tungkol sa kanilang trabaho. So sa buong kulang-kulang 30 years, siguro sapat ang aking mga sinasabi dito at mga pagtuturo dito or mga idea na binibigay sa inyo. Kaya kung ayaw nyo makinig, is nasa inyo po yon. Kasi lahat ng problema ng buhay natin is nasa atin po yan. Lahat ng pag-unlad ng buhay natin is nasa atin po yan. Hindi manggaling sa ibang tao. So sa mga katulad namin na nagbibigay ng share sa ating mga 59 is nagbibigay lang kami ng sharing sa ating mga experience or sa mga dapat gawin na kung anong dapat gawin. So yun lang po ang sa akin bilang isang Kuya Isko Official at syempre Gwapong Biyahero TV at syempre yung ating Facebook account, Charles Francisco. Naway tuloy-tuloy niyong suportahan at pinaka-importante, pakishare talaga ng video sana sa inyong mga Facebook account o sa inyong mga YouTube community kung meron kayong YouTube. Napakalaking tulong po ang i-share yung video. So muli, Kuya Isko Official at Gwapong Biyahero TV at maraming maraming salamat. Shoutout pala kay Winnie Nalagon at saka kay Angelic Magsino. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pag-play ng ating mga video. At pasensya na at hindi tayo nakakatutok sa inyong live kasi nga sa live na yan, sa mga oras na yan is nasa biyahe tayo. Kaya thank you very much at sponsor tayo dyan sa dalawang channel na yan. Kaya shoutout sa mga tagapanood ninyo.
Maraming maraming salamat sa mga nagpa-follow at nag-subscribe sa ating channel at siyempre sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo. So mabuhay po ang lahat. Mabuhay Philippines!
Ang mga security guard. Siya si Gwapong Biyahero TV. Kasama nyo.